Ngayon ay pag-usapan natin ang isang viral video nila Paolo Contis at Arra San Agustin na pinag-uusapan ngayon sa social media dahil sa sweetness nila sa isang noontime show. Nakitang-kita ang closeness nila kahit hindi nakatapat sa kanila ang camera. Ano kaya ang masasabi ni Yen Santos tungkol dito? Sapagkat wala pang balita na hiwalay na sila sa girlfriend niya ngayon na si Yen Santos. Dahil dito ay nag-alala ang ilan nating mga madlang netizens. Ayon naman sa opinyon at komento ng iba ay karma lang ni Yen ang nangyayari sa kanya ngayon. Dahil inagaw niya lang din ito kay L J Reyes na labis niya ring nasaktan. For the views lamang ba, ito dahilan daw na gustong gumawa ng love team ni Paolo with Arra o meron na ba talagang namamagitan sa kanila? Concerned din ang ibang madlang netizens kay Arra dahil kilala daw na matinik sa chicks si Paolo na chick boy talaga ito at hindi na ito magbabago. Ugali na nito ang mangbabae, mangligaw, pakiligin, at pagkatapos ay iiwan. Sa isang video makikita na dumada moves na si Paolo kay Arra. Niyayakap ito, hinahawakan ang kanyang kamay at hinahalikan niya ang kanyang co-host na si Arra San Agustin. Mapapansin rin na pumaparaan umano si Paolo nang inaamoy ni Arra ang suot niyang polo ay pasimple naman itong humalik sa noo ng dalaga. Lumabas din ang balita na hindi gusto ni Arra na malink siya romantically kay Paolo at pinag-isipan na nga rin daw niya na umalis na lang sa noontime show bilang host. Bagamat inamin din naman ni Arra na grabe mag-care si Paolo sa kanya.
Ba't ba, ba't ba lately nahihilig ka sa mga contest-contest na yan?
Eh, kasi mahilig ako sa Paolo Contis.
Ikaw.